Sa Davao City, isang pulis at isang photographer ang sugatan sa gulo sa pagitan ng mga umano'y biktima ng Bagyong Pablo at mga pulis. May isa pang pulis na nakasibilyan na nabugbog umano ng nagprotesta. Nangyari po yan sa tanggapan ng DSWD Region 11 at narito po ang report ni Oscar Oida.
Noong isang araw, sumugod sa tanggapan ng DSWD Region 11 ang ilang umano'y biktima ng Bagyong Pablo. Sapilitan nilang kinuha ang sako-sakong bigas na para naman daw sa kanila. Nakagirian tuloy nila ang mga pulis. Kahapon, nagkatensyon ulit sa pagitan ng mga pulis at mga nagprotesta. Kinuha ng mga nagprotesta ang mga pagkain para sana sa mga pulis na nagbabantay sa ahensya. Kalaunay humupa naman ang gulo at pinapasok na rin ang ilang mga tauhan ng militanteng grupo para makipag-usap sa mga kawani ng DSWD Region 11. Pero dahil sa gulo, nagbabala ang Malacanang na posibleng kasuhan ng mga sangkot sa pagnanakaw ng relief goods sa nasabing tanggapan ng ahensya.
And we certainly condemn the resort to violence here. Naawa po kami sa mga biktima. May mga nang-udyok dito at sabi po ni Dinky Soliman, kakasuhan namin kayo.
Hindi naman ikinatuwa ng mga nagprotesta ang tila banta pa raw ng mga otoridad na kakasuhan sila. Sila na nga raw ang biktima, sila pa ang napagbabantaan. Katwiran naman ng DSWD, hindi na ipamamahagi ang relief goods dahil hindi pa kumpleto ang requirements ng ibang biktima ng Bagyong Pablo para makakuha ng tulong. Sa tala ng ahensya, aabot sa 3,000 food packs, 116 na sako ng bigas, 400 kahon ng noodles at 300 kahon ng kape ang natangay ng mga nagprotesta. Oscar Oida, GMA News.